Yo mga ka jetski, magandang hapon sa inyo mga viewers. Yan. So andito naman tayo sa dagat. Yan. Sa ating sisilipin yung sunset guys. Yan. Tatang! Ah, ganda. Sunset sa dapit hapon mga ka jetski. Napakaganda. Alright. Yan. So, antayin natin hanggang sa lumubog siya. Alright. Yan yung mga naliligo. Oh yeah. Yeah, shout out po kay Ma'am Tabibing Ilog ng Silang Cavite. Yan, kay Jetski TV. Ng Mabini Manila. Kay Tisha Channel ng Binondo. Shout out sa mga Seward Community, Pebs Vlog ng Mactan Cebu, kay Robelin Tejero TV Official. Alright, parang mabagal siya lumubog guys. Bagal. Ayan.
Shout out po Philippine Airlines, shout out sa mga sa Luzon, Visayas, Mindanao yan. Mega mega love shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong suporta sa mga nanonood po sa akin. Maraming salamat po. Ayan. Sa mga pasahero ko sa banana boat, maraming salamat po. Alright. May dumaan mga kajetski.
Wala, sira. Sakay. Meron pa sana, dami sana nagsasakay. Siraan naman. Ayos ko naman.
Benta natin, boss. Bili ng bago. Oo, gusto na gusto ko ayos.
Bago.
Bago na.